Ayan na si Kenneth. Ang may responde pa tayo. Eh.
Net, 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 net.
Dito na, Net.
Dito na dito sa gilid, net.
May aksidente doon sa unahan.
Doon kay Kuya.
Magresponde pa kami. Kumusta si Kuan? Si saan kapatid mo?
Ah, wala po, sir.
Si Nathan?
Opo.
Nagsaan nagpunta?
Ah, siguro po sumama po sa barkada niya sa estansya.
Oh, sus, Ginoo ko. May aksidente doon ngayon ay. Sige, bigay ko sa iyo ha, allowance niya.
Opo, sir.
Galing kay Ate Ibaloy, kay Ma'am Ibaloy. Okay, ito ito oh, ha. three thousand pesos. Oh, sige. Ikaw na bahala mag kuan magbigay kay
Opo, sir.
Mm.
Ah, ipapambili po ng ano, ng school supplies ni ano.
Oh, school supplies. Oh, very good, very good.
Opo.
Oo.
Maraming maraming salamat po kay Ma'am Ibaloy po sa patuloy pong pagsuporta sa kapatid ko po kahit ano po, medyo matigas po yung ulo. Uh, thank you po talaga po.
Oo. Palambutin mo, disiplinahin ha.
Opo.
Para okay tayo. Wala tayong problema kay Ma'am Ibaloy.
Opo.
Yung grades niya ipasa mo sa akin ha pagka ano, magpa before magpa-enroll.
Opo, sir.
I-send mo lang para maibigay ko lang din kay Ma'am Ibaloy. Hindi na natin i-publish sa public.
Opo.
Doon bawal man yan kasi i-send lang natin doon sa kanya.
Opo, sir.
O siya, sige. Nagloko yung camera ko doon sa isang tinulungan namin. Nagpunta kami doon ay walang audio yung video ko doon kaya nag-cellphone lang. Sige, mag may responde pa kami.
Mm. Opo, sir.
Sige, bye-bye, bye-bye. Oh, sige, bye-bye.
Bye-bye po.
I uh, sabihin mo si Nathan ha.
Opo, sir.
Oh, pag hindi mo sinabi yan, bahala ka kay Ma'am Ibaloy.
<laughs> Opo, sir. Ang bossing mo, sir.
Oh, sige, uh, bye-bye na.
Bye-bye.
Okay.